Solo. Saging lang ang baon. Siyempre, kapangyarihan. Mga ka-organic yan, nag-clean up po tayo ng konti. Kasi lagi po tayo may dalang black bag. So ito, marami na naman po tayo nakuha ng basura mga ka-organic. So, mangunguha pa po tayo sa banda rito mga ka-organic. Kasi ito, madami-dami po yung basura. Yan, mga ka-organic. So madami nagpupunta rito. Siguro kasi yan, yan mga maliliit. Yan, may nagbo-bonfire pa mga ka-organic. Yan. Kailangan may tuwing mag-outdoor po tayo, lagi tayo magdadala ng trash bag para pag may basura, may paglalagyan tayo. Bawasan natin kahit konti yung basura. Nakakaawa naman si Mother Earth. Uy, ang ganda oh. So kanina mga ka-organic, may nag-organize ng uh, clean up doon sa may baybay. Pucha mga ka-organic, di kayo maniniwala. Ginamit yung mga tao para makolekta yung basura. Tapos yung basura, binibenta ng isang company. So, kawang gawa. Tapos yung basura, gagawin ulit basura. <laughs> Ang galing, di ba? Basura pa rin. So yun mga ka-organic. Solo tayo dito mga ka-organic oh. Ay, may tao na dun <laughs> mga ka-organic. May nakamotor.
Yan. Kunin natin mga ka-organic yung mga basura nila. Kasi nakakahiya naman. Naiki. Pasyal lang po tayo dito. Tapos, di pa tayo naglilinis. Kaya ayan. Linis tayo ng konti. Ah! Woo! <laughs> Wow! Damn! Woo! Ito yun eh. Shit! Ayan, sa bundok. Ayan yung gamit natin. Ayan, service solo. Ayan o. Ang lakas! Ang ganda! Damn, kahit dito lang. Ayan, mga ka-organic oh. Happy two forty mga ka-organic. two forty. Para sa four twenty. Haha. Oh? Sobrang linaw. May kukunin tayo na nag-iisang basura. Ayun. Malutang-lutang. Nahihirapan siya mga ka-organic na pumunta rito sa baba. Oh. So, try natin makuha. Ang ganda dito mga ka-organic, putik. Explore pa natin doon sa taas. Naka-powerbank kasi ako mga ka-organic. Gawa ng lobat na ako mga ka-organic. Try natin bumaba mga ka-organic. Oh, madulas. Medyo malumot. Hmm. Dahan-dahan tayo. Ah. Hmm. Shit, ang lamig. <laughs> Ang lamig.
Yan mga ka-organic, nakatawid tayo ng safe. Hop. Safe, walang basura. Hala ka. May nagbubukid. May bahay doon ka-organic. So may nagbubu may nagbubukid dito. Ang ganda oh. Ay na. Hindi ko nadala yung ano ko. Life vest. Uy, may tao rito. Merong hakbangan. Sa tingin ko, ito yung daan mga ka-organic papunta sa falls. Doon sa Guritsan. Hmm. Explore natin yan sa susunod mga ka-organic. Uy, gandang bato to ah. May laman to sa loob mga ka-organic. Hmm. <laughs> Ano siya oh. Nice.
So, mga ka-organic. Ito po yung papunta sa Guritsan Falls. Tingin ko kasi nandun po yung Guritsan eh. Sa lugar na yun. Huh. Mga ka-organic eh. Nandun pa rin po yung basura mga ka-organic. Kailangan natin ma-mission yan. Kunin natin yan. Kahit nag-iisa lang yan, kailangan. No one left behind. Walang maiiwan kahit na isa lang yun. Aha. Pag buryong ka na sa city, munta ka lang sa ano, sa baryo. Ito na yung makikita mo. Aha. Kabundukan. Yan. Di tayo pwedeng umano dyan mga ka-organic kasi di natin alam kung anong nandyan pa sa ano. Wala akong dalang life vest mga ka-organic. Pero tingin ko, parang full lang yan. Kaya lang syempre, uh, bilang respeto kasi first time ko nandito. So kailangan uh, pagmasdan lang muna natin siya. Ganito lang, ganito lang natin muna siyang i-enjoy. Tapos para safe tayo, makarating tayo ng buhay, nakauwi tayo ng buhay, walang anumang nangyari, diba? So respeto muna natin yung lugar. Maglinis muna tayo bago tayo mag-enjoy mga ka-organic. Yan, so doon ako sa mababaw magtatampisaw mamaya kasi medyo risky. Kita mo ba yan?
<laughs> Ang lupit. Diba? May trap doon. Para siguro sa mga bayawak. Kung ano pa man. Sa may trap doon ng ano, panghuli ng wild animals. Diba ang ganda? Sulit. Sulit yung gala. Solo flight. Yun oh.